Si Manasseh at si Ephraim. Ikaapat na putwalong kabanata. Hindi nagtagal, may nagbalita kay Jose na may sakit ang kanyang ama. Kaya dinala niya ang dalawang anak niyang sina Manasseh at Ephraim at pumunta kay Jacob. Nang malaman ni Jacob na dumating ang anak niyang si Jose, sinikap niyang makaupo sa higaan niya. Sinabi ni Jacob kay Jose, "Noong naroon pa ako sa Luz, sa lupain ng Kanaan, nagpakita sa akin ng makapangyarihang Diyos at binasbasan niya ako. Sinabi niya, bibigyan kita ng maraming lahi para maging ama ka ng maraming tao, at ibibigay ko ang lupaing ito ng Kanaan sa mga lahi mo, at magiging kanila ito magpakailanman." Nagpatuloy si Jacob sa pagsasalita, "Ang dalawa mong anak na sina Ephraim at Manasseh, na ipinanganak dito sa Ehipto bago ako dumating, ay ituturing kong mga anak ko. Kaya kagaya kina Reuben at Simeon, magmumula rin sa kanila ang mga lahi ng mga Israelita. Pero ang susunod mong mga anak ay maiiwan sa iyo at makakatanggap ng mana galing kina Ephraim at Manasseh. Naalala ko ang pagkamatay ng iyong ina. Galing kami noon sa Padan Aram at naglalakbay sa lupain ng Kanaan. Malapit na kami noon sa Efrata nang mamatay siya. Kaya inilibing ko na lang siya sa tabi ng daan na papunta sa Efrata. Ang Efrata ang tinatawag ngayon na Bethlehem. Nang makita ni Israel ang mga anak ni Jose, nagtanong siya, "Sino sila?" Sumagot si Jose, "Sila po ang mga anak ko na ibinigay sa akin ng Diyos dito sa Ehipto." Kaya sinabi ni Israel, "Dalhin sila rito sa akin para mabasbasan ko sila." Halos hindi na makakita si Israel dahil sa katandaan. Kaya dinala ni Jose ang mga anak niya papalapit kay Israel. Niyakap sila ni Israel at hinalikan. Sinabi ni Israel kay Jose, "Hindi na talaga ako umaasa na makikita pa kita. Pero ngayon, ipinahintulot ng Diyos na hindi lang ikaw ang makita ko, kundi pati ang mga anak mo." Kinuha agad ni Jose ang mga anak niya sa kandungan ni Israel at yumukod siya bilang paggalang sa kaniyang ama. Pagkatapos, inilapit niyang muli ang mga anak niya sa lolo ng mga ito para mabasbasan sila. Si Ephraim ay nasa kanan ni Jose, na nasa kaliwa ni Israel, at si Manasseh ay nasa kaliwa ni Jose, na nasa kanan ni Israel.
At ipinatong ni Israel ang kanang kamay niya sa ulo ni Ephraim na siyang nakababata, at ipinatong ang kaliwang kamay niya sa ulo ni Manasseh na siya namang nakatatanda. Pagkatapos, binasbasan niya ang mga ito na sinasabi, "Naway pagpalain ang mga batang ito ng Diyos na pinaglingkuran ng aking mga ninuno, na sina Abraham at Isaac, na siya ring Diyos na nagbabantay sa akin, simula nang ipinanganak ako hanggang ngayon. At naway pagpalain din sila ng anghel na nagligtas sa akin sa lahat ng kapahamakan. Naway maalala ako at ang aking mga ninunong sina Abraham at Isaac sa pamamagitan nila. At naway dumami pa sila sa mundo." Nang makita ni Jose na ipinatong ng kanyang ama ang kanang kamay nito sa ulo ni Ephraim, hindi niya ito ikinatuwa. Hinawakan niya ang kamay ng kanyang ama para ilipat kay Manasseh. At sinabi, "Ama, hindi po iyan. Ito po ang panganay. Ipatong po ninyo ang kanang kamay ninyo sa ulo niya." Pero sumagot ang kanyang ama, "Oo, alam ko, anak. Ang mga lahi ni Manasseh ay magiging kilala ring mga bansa, pero mas magiging kilala ang mga lahi ng nakababata niyang kapatid, at magiging mas marami ang lahi nito." Kaya ginawa niya si Ephraim na nakakahigit kaysa kay Manasseh. At sa araw na iyon, binasbasan niya ang mga ito na nagsasabing, "Gagamitin ng mga Israelita ang pangalan mo sa pagbabasbas. Sasabihin nila, naway pagpalain ka ng Diyos kagaya ni na Ephraim at Manasseh." Kaya sinabi ni Israel kay Jose, "Malapit na akong mamatay, pero huwag kayong mag-aalala, dahil sasamahan kayo ng Diyos, at pababalikin kayo sa lupain ng iyong ninuno. At ikaw, Jose, ang magmamana ng Shechem, at hindi ang mga kapatid mo. Ang lupain na iyon na napasa akin, dahil sa pakikipaglaban ko sa mga Amoreo, sa pamamagitan ng espada at pana.